Parang, i-convince mo nga ako, Boy, na totoo na yan lang talaga yung bibilihin mo. <laughs> Ito na talaga yung second home ni Boy eh, ang Bunnings. <laughs> Loko tawa. <laughs> Guilty kasi. Parang gusto niya talaga na ito yung second home niya, <laughs> Bunnings. Ano lang bibilhin niya dito? Buti basket lang yung dala, eh, hindi ka rito. <laughs> Malaki. Oh, ayan oh, malalaki ng mga sisila ng mga pintura dito. Ah, to be continued yung pintura niya dito. Oh. Tingnan mo, yung mga spray ng mga pintura nakakulong. Kasi yan, mga makasalanan kasi ang mga <laughs> yan, kaya sila kinukulong. <laughs> Sige boy, palayain mo sila boy. <laughs> Kawawa naman boy. Ah, ang ganda ng pink oh. Oh. Napunta din siya sa pink. <laughs> Alam mo, bibili din ng pink. Hindi, kasi alam mo naman itong mga pintura na ganito, minsan inaabuso yung mga buang, ini-inhale nila para maging high sila. Kaya ayan, kaya
Ano color ya?
Ganun ba yung reason? Kaya nakakulong ang mga pintura na to? O sige, ako na lang muna isasagot na tanong ko, oo, <laughs> kasi itong si Boy hindi ako pinapansin.
Sa hindi busy kasi ako dito.
Alam niyo man, dito, pag si Boy ay talagang nakakonsentrate sa kanyang gustong bilhin dito sa Bunnings, hindi ako pinapansin. Oo, mas mahal pa ni Boy yung mga produkto dito sa Bunnings kaysa sa akin eh.
Drama ka naman.
Uy, ang ganda ng kulay ng pagka-blue, Boy. Packaging daw, Boy. May pagkain daw, Boy, doon, Boy. Akala ko ba, Boy, bibili ka ng black na pintura?
Ha?
Akala ko black na pintura ang bibilhin mo dito. Hindi.
Hindi.
Ano? Oh, blue? Parang may blue ako doon na spray.
Iniisip.
Tapos bibili ng blue. Yan. Ay, makasalanan. Magsisi na kayo sa inyong mga kasalanan. <laughs> Magpakabait na kayo. Magbagong buhay na kayo. At nang makalaya kayo sa prisuhan na yan.
Water base. Ah.
Eh, dito sa mga ano, mga discounted. <laughs> Markdown. Anong meron dito? Uy, eyelet curtains. Parang type ko. Sound absorbing. Ooh, sound absorbing. Kasi medyo maingay dun sa amin. Parang, ang ganda. Oh, sea horse fairy house. Sea horse fairy house. Ang cute. Kaya lang wala ka nang alaman kaming aquarium. Pero, kailangan ba nasa aquarium ito or, hindi, direct sunlight. Tama.
Lamp ba siya? Hindi ko alam. Hindi ko naiintindihan kung ano ang produkto na ito. Lamp yata eh. Yan o, may solar chuchu siya dyan. Tapos lamp siya kung gabi. Ganon. Ha ha ha. Ang cute. Ang ganda. $8. 29 siya. Tapos $8 na lang siya. Bibilhin ko o hindi? Bibilhin o hindi? Bibilhin o hindi? So medyo ilang minutes din ako nawala dito. At hinahanap kaya ako ni Boy? Hindi. Wala siyang pakialam sa akin kasi busy din siya dito sa kanyang mga pintura. Mga bilanggo niya. <laughs> Nakabilanggo. Mga pintura. Imagine guys, buong aisle to, pintura yan. Isang aisle pa lang yan. Meron pa doon yata sa kabila. Oh, andun sa taas. Yan, feeling ko ba yung andun sa taas mga ano yan, mga pinakamas salbahe. Kaya naka-solitary <laughs> confinement dun sa taas. Bakit naka-open to, boy? Oh, hindi mo sinara ng mabuti, alam mo. Baka makatakas yung mga bilanggo dyan. Ako, kasalanan mo, boy. Accessory to the crime ka. <laughs> Magkano ba yung mga pintura dito sa Australia? So, meron tayong $7.60 Spray Mark II. Oh, may 9.88, may 31.25. Ito siya mahal kasi heat resistant. Uy, ate, heat resistant paint siya. May chalkboard paint din na $20.80. Meron ding 12.26. Iba't iba. Survey, pang survey. 7.60. Mura lang yan. Oo. Tapos ito naman 15.50. May 23.90. Marble effect. Ganyan. Marble effect. So, ayan siya is 29.50 naman siya. Kasi maarte yung effect niya, di ba? Marble effect. Ito ang ganda. Rust-Oleum. Di ba parang US na brand yung Rust-Oleum? 20.98. Yun lang yung bibilhin mo, boy? Talaga? Parang i-convince mo nga ako, boy, na totoo na yan lang talaga yung bibilhin mo.
<laughs>
<laughs>
Hindi, maghanap pa tayo ng misa mo.
Oh, sabi ko na nga ba, eh, may iba pa siyang hahanapin.
May dada.
Ano?
Hindi, yung para sa TV mo.
Ano?
Yung para sa TV mo.
Para sa TV ko. TV ko yon? Sarili kong TV yon?
Tingnan natin.
Sige, hindi ka manood doon na kasi TV ko lang yun.
Yeah.
<laughs> Pa doon sa taas. Wipes, boy. Hindi ka bibili ng wipes. Sabi ko sa inyo, may mga pintura pa dito sa kabila. Tapos may dito pa. $86. Onward, ever onward, boy. Kusina. Showcase, kusina.
Boy, pagandahin natin ang kusina natin, boy. Parang ganyan, boy, oh. Gusto kong bumili ng mga ganyan para dun sa porch namin. Kaya lang, kuripot ako sa araw na ito. So, next time na lang. Pag medyo gastadora mode ako. <laughs> May ganon. Toilet gel. Magkano ang toilet gel? $4.69. Ala, uy, ganda oh. Bathroom. 3-tier slimline shelving unit with wheels. Magkano to? Walang price. Walang price. Libre. Baka libre lang kasi walang <laughs> price. Wala, wala talagang price. Ang sama. Kung wala kang price, ayoko na sa'yo. Break na tayo. Sana si Boy. Bro, boy, makipagbalikan na ako sa'yo, boy, kasi ayoko na dun sa walang <laughs> price. Oh, itong si Boy, mamaya may mahanap na naman yan na kung ano-ano na hindi niya na-realize na kailangan niya pa ng bilhin. Oh, buti lang wala.
Wala sila sigurong tinda na appliances dito.
Wala silang furniture dito. Oh, ikaw naman yung nagsabi na dito maghanap. Yung benta dito, boy, ayan, plywood. Gawin mong TV stand. Oh, tapos yan. Oh, pinakialaman naman ni Boy. Kasi feeling niya kailangan niya. Ayan siya. Oh. Pwede kang mag-gymnastics dyan, boy. Tapos ito, yung tayuan mo, pagpanda ka. Tayuan mo. 3-step ladder. Yung pulgadera dito na 8 meters ay $29. Playpen! Uy, playpen! Para sa bebe mo na malikot. Hindi ko alam kung magkano. Ito si Boy, pabalik-balik mo. Dito na lang tayo, Boy, mag-exercise walking. Kasi parang effective. 6-piece bathroom set. 1997. Boy, uwi na lang tayo. Boy, kung wala ka nang bibilhin. Uwi na tayo, boy. Wala na yata eh. Canvas drop cloth. Tapos dito naman, mga thinner. Oh, pintura pa rin to. Oh. Ang dami pa rin sa mga pintura dito. Oh, remover. Silicone and grout remover. Tapos mga roller kit. Mga brushes. Sana si Boy? Ayun na si Boy. Naniwan na ako. Pero naaamoy ko yung sausage sizzle palabas. Ay, very good. Pila na si Boy. Sige, alis na kami. Bye.